Good day everyone, this is your Milyonaryo channel for Showbiz latest update. Coco Martin sa pagpili kay Maris Racal sa Batang Quiapo, lakas sa tao. Inilantad ng kapamilya actor-director na si Coco Martin ang dahilan ng kanyang pagpili kay Maris Racal bilang isa sa mga bagong karakter sa Batang Quiapo. Sa kanilang exclusive interview sa CCM Productions, nausisa ang lead star ng naturang teleserye kung bakit ang dalaga ang napili nito. Chika ni Maris, nagulat raw talaga siya nang nag-request si Coco na mag-meeting sila para i-discuss ang kanyang karakter. Personal kasing pinili ng actor-director ang bida ng award-winning film Sunshine para gampanan ang karakter na si Ponggay Garcia, isang pulis. Nakita raw kasi ni Coco ang potensyal ng actress at ang paraan nito para maging remarkable ang bawat karakter na ginagampanan. Chika pa ni Maris, biglaan raw ang lahat at wala na siyang naging pahinga dahil matapos ng Incognito ay naging abala siya pagpopromote sa Sunshine. Pagkatapos ay na-offer sa kanya ang role sa Batang Quiapo. Honestly, hinabol ka talaga namin kasi nga kinakabahan kami na after mo sa Incognito, alam namin na may sasalo agad. Hindi naman lahat talaga ng babae nakakapag-action, bibihira lang, saad ni Coco. Excited rin siya sa pagpasok ni Maris dahil paniguradong may bagong putahe at energy na maihahandog ito sa madlang people. Ang lakas ni Maris sa tao. Parang ang sarap niya makatrabaho kasi pag pinapanood mo si Maris nakangiti lang kami, say pa ni Coco. Dagdag pa niya, kasi si Maris ilagay mo lang sa ganyan, kaya na niyang patakbuhin yan, kaya niyang magdala. Pangako naman ng actress, hindi ko sasayangin ang opportunity na to. Ibibigay ko yung buong puso ko. Samantala, Ate Gay maswerte sa mga anghel, wish may libreng radiation at chemo sa bansa. Patuloy ang laban ng komedyanteng si Ate Gay sa kanyang pakikibaka kontra cancer. At good news, dahil maganda na umano ang nararamdaman niya, matapos lang ang 4 na araw ng radiation treatment. Sa panayam ni Nelson Canlas ng GMA News, masayang ibinahagi ng komedyante ang positibong pagbabago sa kanyang kalusugan. 4 days pa lang na radiation, ang ganda-ganda na ng nararamdaman ko. Nawala na halos 1 kilong laman, nawala na yata dito, say ni Ate Gay sa latest health update. Gayunpaman, hindi pa tuluyang magaling, pero malaking bagay raw ang mga dasal at tulong na natatanggap niya mula sa mga kaibigan at taga-suporta. Hindi pa totally magaling to kasi may 35 days pa akong radiation, then 5 times na chemotherapy. Tapos ganito na after 4 days, then isang chemo. Baka mabawasan pa ang 35 days sa radiation at maagapan pa. Chika ni Ate Gay. Kasunod niyan ay hindi na napigilang maiyak ng komedyante habang inaalala ang kabutihang loob ng mga taong patuloy na tumutulong sa kanya na tinawag niyang mga anghel. Umiiyak ako dahil masaya ako, sambit pa niya. Kwento niya, Kasi halos yung pag-grab-grab ko, nalilibre ako ng mga Grab driver, tapos mga kaibigan ko na hinahatid ako sa ospital. Tapos itong pagpapatira sa kondo. Biro mo kung babayaran ko ito magkano rin. Nag-volunteer silang ipahiram sa akin dahil gusto nilang gumaling agad ako. Kasunod niyan ay hindi na napigilang maiyak ng komedyante habang inaalala ang kabutihang loob ng mga taong patuloy na tumutulong sa kanya na tinawag niyang mga anghel. Umiiyak ako dahil masaya ako, sambit pa niya. Kwento niya. Kasi halos yung pag-grab-grab ko, nalilibre ako ng mga Grab driver, tapos mga kaibigan ko na hinahatid ako sa ospital. Tapos itong pagpapatira sa kondo. Biro mo kung babayaran ko ito magkano rin. Nag-volunteer silang ipahiram sa akin dahil gusto nilang gumaling agad ako. Napakaswerte ko sa mga anghel ko. Thank you, thank you. Naiiyak tuloy ako, dagdag niya. Naiiyak ako sa mga anghel ko. Ang dami-dami nila. At may isang tao pa na gusto akong dalhin sa Singapore. Maganda yon pero okay na ako dito sa Asian Hospital muna. Pero kapag hindi daw masyadong successful, dadalhin daw niya ako sa Singapore para ipagamot. Anya. Hiling din ni Ate Gay na sana ay dumating ang panahon na maging libre na ang mga gamutan para sa mga may cancer sa bansa. Ang swerte, swerte ko at sana lahat ng may sakit na kagaya ko, lalo na dito sa bansa na marami ang may cancer. Sana ay may mga libreng radiation at chemo na hindi lang tayo kakapit sa swerte, sambit niya sa nasabing interview. Matatanda ang ilang linggo lang ang nakalipas nang ibunyag ni Ate Gay na tinaningan na siya ng doktor dahil sa uri ng cancer na tumama sa kanya, ang mild pallid tumor o mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma. Ayon umano sa mga doktor, wala na raw lunas ang kanyang sakit at posibleng hindi na siya umabot ng 2026, pero buo pa rin ang loob ng komedyante na lumaban. Sa ngayon, patuloy ang kanyang gamutan at hindi nawawala ang kanyang pag-asa kasama ng mga dasal ng libo-libong tagahanga at kaibigan sa industriya ng showbiz. At for our third chika for today, Alessandra de Rossi nandidiri sa kissing scenes. Carry na rin sa kontrabida roles? Aminado ang award-winning actress na si Alessandra de Rossi na hindi niya talaga bet ang kissing scenes. Sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda, inalala ni Alessandra na nagkaroon na siya ng ganong klaseng eksena noon, ngunit hindi raw kasi naging maganda ang naging experience niya. Meron syempre. Meron. Sagot niya nang tanungin ng King of Talk na si Boy Abunda kung hindi ba talaga siya nakipaghalikan sa kahit isang proyekto. Pero nang usisain kung ano ang nagbago sa isip niya, prangka niyang sagot. Nakakadiri siya, number one. Ayon pa sa aktres, hindi niya expected na ganun pala ka-intense sa set pagdating sa kissing scene. Doon sa ikikiss mo, tapos yung first ko kasi 8 shots, paikot-ikot. So parang I was 17 or 16 years old, nasaktan ako na pwede pala mangyari yun, na hindi mo kontrolado na another shot, another take, another take, chika niya.
Pero kahit ayaw niya sa mga ganyang eksena, tila game naman daw siya kung kontrabida roles ang pag-uusapan. Yung kontrabida, okay naman ako sa niya. Pero aminado rin si Alessandra na dati ay iniiwasan niya ang mga ganitong papel. Ayoko talaga. Pero ngayon siguro meron na akong right na magsalita sa gusto ko. Baka pwede kong hingiin na bigyan ako ng backstory kung bakit ako bad. Para maintindihan naman ako ng mga tao, paliwanag ng aktres. Gusto lang daw niyang makitang may dahilan din ang pagiging kontrabida ng isang karakter. Hindi lang basta masama. Because kapag nanonood tayo ng teleserye, kapag umiiyak tayo, totoong umiiyak tayo. We really feel empathy for the character. And same sa kontrabida, umiinit talaga ulo mo kapag nakikita mo. I don't think I need that kind of energy na may nagbabato ng masama sa akin. Bakit? Hindi naman ako ganong klaseng tao. Ani pa ni Alessandra. And that's all for today's video. Watch out for more. Thank you very much.